M L Q H S Best Day everyone! Kami nga pala ang pangkat dalawa na maghayag ng mga digmaan at pagbabago dulot ng digmaan. Para naman sa mga aralin na tatalakayin, una, pinagmulan ng pangyayari. Two, digmaan na nangyari sa kanluran, silangan, karagatan at ang labanan sa labas ng Europa. Three, pagsali ng United States sa digmaan. Four, ang mga kasunduang pangkapayapaan. Five, ang mga pagbabago dulot ng
At para naman sa una, paano nga ba nagsimula ang mga ito? Ang mga pangunahing pangyayari sa Europa na maituturing na pangunahing nakaapekto sa pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig ay ang krisis sa Bosnia noong nineteen oh eight. Pinamahalaan ng Australia ang Bosnia-Herzegovina noong nineteen oh eight. Tutol dito ang Serbia dahil nais nilang pamahalaan ang Bosnia-Herzegovina. Ang Russia ay handang tumulong sa Serbia dahil sa kanyang interes na makapasok ang Balkan Peninsula. Nakahanda naman lumaban ang Austria-Hungary sa Serbia.
Digmaan sa Kanluran. Naganap ang pinakamainit na labanan noong Unang Digmaang Pandaigdig. Saklaw nito ang France, Switzerland at Belgium hanggang sa North Sea. Ang hilagang France ay napasok ng hukbo ng Germany at nakalaban ang mga sundalong Pranses at British. Dumepensa nang mabilis ang Russia sa silangan nang halos makalapit sa Paris ng mga Aleman. Nahati ang mga huk- ang hukbo ng Germany kung kaya't sila ay nabigong maisakatuparan ang Schlieffen Plan. Dahil naging mal- malag- mabagal at matindi ang labanan sa pagitan ng dalawang panig, gumamit ng mga sandata tulad ng mga machine gun at poison gas. Maraming sundalo ang namatay sa labanang ito.
Digmaan sa Silangan. Ang digmaang ito ay mula sa Baltic Sea hanggang sa Black Sea. Naglunsad ang Russia ng pagsalakay sa Germany. Pinamunuan ito ni Tsar Nicholas the Second. Natalo ang hukbong Russia sa labanan ng Tannenberg. Itinuring itong pangunahing tagumpay ng Central Powers. Nagtagumpay naman ang hukbong Russia sa Galicia, ngunit di rin nagtagal ang kanilang tagumpay. Pinahirapan sila ng mga German sa Poland at tuluyang humina at kalaunan ay bumagsak ang hukbong sandatahan ng Russian. Naging sunod-sunod ang pagkabigo ng Russia sa mga labanang ito ang may pinakamaraming bilang sa mga sundalong nasawi.
nasugatan at nabihag na umabot sa five point five milyon.
At para naman sa pang-apat ay ang digmaan sa karagatan. Nagkasubukan muli ang puwersa ng Germany at Britain sa Atlantic. Dinala ng Germany ang kanilang hukbong dagat na tinatawag na High Seas Fleet sa North Sea upang palubugin ang mga barko ng Britain. Ngunit ikinagulat ng mga Aleman ang naging pag-atake ng British sa baybayin ng Denmark na naging dahilan ng pag-atras ng Germany. Sa labanang ito ay maraming barko ng Britain ay lumubog kaya't naging patas lamang ang laban. Ang Atlantic ay nanatili pa ring kontrolado ng mga Allies.
At ang panglima, labanan sa labas ng Europe. Nagnais ang mga Allies na makabawi sa Central Powers kaya't gumamit sila ng hakbang upang makakuha ng Tortilla Strait na noon ay nasa ilalim ng Imperyong Ottoman. Tinawag itong Gallipoli Campaign, subalit hindi naging matagumpay ang Allied Powers sa madugong labanang ito at ikinasawi ng tinatayang two hundred fifty thousand nilang sundalo. May naganap ding labanan sa Timog Kanlurang Asya. Dito natamo ang Allies ang mga tagumpay nang makuha ang Baghdad, Jerusalem at Damascus. Nagdeklara din ng digmaan ang Japan laban sa Germany at naagaw nito ang mga napasakamay naman ng France at Britain.
At para naman sa pang-anim, ang pagsasali ng United States sa digmaan. Hinarang ng Germany ang barkong nagpalagim sa patungo sa Britain noong Ma- Mayo seven, nineteen fifteen, isang U-boat at nagpalunod sa Lusitania. Pangsa, pampasaherong barko ng Britain na may sakay na ding ng Amerikano, tinatayang one thousand nine hundred ninety-eight na katao na namatay kabilang ang mga pasaherong Amerikano. Isa pang pangyayari, nagtulak yung U S A na makibahagi sa digmaan ng pagpadala ng telegrama ang Germany na may suot na sumali sa digmaan na kapalit ang pangakong muling ibabalik ang mga dati nilang teritoryo na nasa ilalim ng Estados Unidos. Naging dahilan ito ng pagpapasya ng United States na magdeklara ng digmaan noong April two, nineteen seventeen sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Woodrow Wilson.
Ang pangpito naman, mga kasunduan pan-pangkapayapaan. Sa pagnanais na wakasan na ang digmaan upang maibangon at maitaguyod ang Europe, naglunsod ng Peace Conference ang thirty-two na bansa noong Enero eighteen, nineteen nineteen sa Paris. Namuno ang kasunduang ito ang mga nagawing bansa at hindi pinayagang dumalo ang mga natalong bansa. Tinawag na Big Four ang mga nanguna sa pagbuo ng kasunduan. Ito ay sina Woodrow Wilson.
Pangwalo, ang mga pagbabago dulot ng digmaan. Ang kasunduan sa Versailles na nagtapos ng unang digmaan ng pandaigdig ay nagdulot ng malaking pagbabago sa politika at ekonomiya ng Alemanya, kabilang ang mabigat na reparmasyon at pagwala ng teritoryo.
Para naman sa pamprosesong tanong ay, ano ang pangunahing dahilan kung bakit bumagsak ang ekonomiya ng Russia noong unang digmaang pandaigdig? two. Ano ang naging resulta ng malaking bilang ng mga sundalong Russian na namatay, nasugatan o nabihag sa digmaan? three. Paano nakatulong ang Estados Unidos sa mga Allies upang magtagumpay laban sa Germany? Hanggang dito lang ang aming video presentasyon namin. Sana naunawaan niyo ang mga tinalakay. Salamat sa inyong panonood.